Patuloy ang ginagawang pagbabantay ng Metropolitan Waterworks and Sewerage System o MWSS sa level ng tubig sa Angat Dam. Ayon sa MWSS, hindi nila hahayaang bumaba ang level ng tubig sa 180 meters. Kahapon ay nasa normal level na mahigit 200 meters pa ang tubig sa Angat. Base sa historical trends, bumababa ang elevation ng dam sa unang quarter ng taon mula Enero hanggang Marso. Pero dahil sa augmentation measures noong nakaraang taon, nabawasan man ang supply ng tubig, meron pa umano silang pagkukunan ng karagdagang supply galing sa Laguna Lake, deep wells at iba pang planta at pasilidad. Sa ngayon, wala silang planong magpatupad ng water interruption maliban sa regular maintenance activities.
Ay hindi naman po bababa ng 180 meters yung ating elevation ng Angat Dam. Pag bumaba ng 180 meters, talagang magbabawas po ng allocation ng ating NWRB.